10 katao sakay ng pick-up truck, biktima ng pananambang sa Cotabato City. Isang Moro Islamic Liberation Front member patay. 4 ang sugatan at personal grudge ang nakikitang motibo sa nasabing krimen. May detalye dyan ang Star FM Cotabato.
Walang habas na tinambangan habang tirik ang sikat ng araw sa mataong lugar ang 10 kataong sakay ng pick-up truck sa Rosary Heights 10 sa lungsod ng Cotabato. Idineklarang dead on arrival sa Cotabato Regional Medical Center ang kinilalang si Ahmad Kanapia Uto, 25 anyos, habang apat naman sa mga kasamahan nito ang kumpirmadong sugatan. Kinilala ang mga 10 katao sakay ng pick-up truck na sina Marato Angkatan Felmin, JP Felmin Emran na parehong kasapi ng Moro Islamic Liberation Front o MILF 105th Base Command 15th Brigade. Habang kinilala naman ang ilan pa sa mga kasamahan ng mga ito na sina Tahir Taigasam, Aladin Uto, Johar Felmin, Nasrula Maulana, Yusuf Kamad, Said Kanapia Felmin at si Mar Omar Sabag Angkatan na pawang mga residente ng Barangay Barurao, Sitio Dabamago sa bayan ng Sultan sa Barongis, lalawigan ng Maguindanao del Sur. Isang bystander naman ang napaulat din na sugatan sa pananambang matapos tamaan ng ligaw na bala. Sa ulat ni Cotabato City Police Office Police Colonel Jibin Bungkayaw, binabaybay ng naturang mga biktima sakay ng Toyota Hilux pickup truck na may plakang LGB 155 ang daan sa Sinsuat Avenue nang biglang dumating ang sospek suot ang red-orange na damit at saka dito na pinagbabaril ang mga biktima. Na-recover sa crime scene ang 8 baso ng bala mula sa caliber 45 pistol na pinaniniwala ang ginamit ng sospek sa pamamaril. Mabilis namang nakatakas ang sospek sakay ang getaway motorcycle. Dagdag pa rito, leave no stone unturned to get the suspect. Ito naman ang mahigpit na iniutos ng alkalde ng lungsod. Ani nito, positibong kinilala ng mga biktima at witness ang mga salarin. Nagpahayag rin ng mariing pagkondena ang Cotabato City Police Office at nangakong paigtingin pa nito ang isasagawang preventive measures upang hindi na maulit pa ang ganitong insidente sa lungsod. Personal grudge ang tinitingnang motibo sa krimen habang nagpapatuloy pa sa ngayon ang isinasagawang hot pursuit operation ng otoridad sa ikadarakip ng mga sospek.
Galing po sila doon sa BGC compound, doon sa Bangsamoro Government Compound, at may inasikaso sila doon. At itong lahat ng biktima po ay taga Sultan sa Barongis, Maguindanao del Sur. Pagdaan nila dito sa corner dito, sa pinangyarihan ng krimen, may isang suspect na nakakulay red o red orange na ano, at binaril yung nasa harapan talaga, yung nasa passenger seat na ano. More or less 10. 5 yung nasa likod, 5 din yung nasa loob, pero yung gunman nag-isa. Kita natin sa CCTV.
At yan ang report mula dito sa 93.7 Star FM Cotabato. Ito po si Star DJ Kai nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!